Good morning mga kaabyan and mga ka-rider. And for today's video, nais ko lang po i-flex po sa inyo o ibahagi ang agaw pansin po sa napakagandang lugar po na ito, na habang po kami nagra-rides, bigla po kami napatigil nung nakita namin ang napakagandang spot na ito mga ka-rider. At dito lang po yan sa bayan po ng Victoria, Laguna. Alam nyo ba mga ka-rider, yung mga ganitong kagandang lugar tulad po ng ganito, nakakatanggal talaga ng stress at pagod. Halos dalawang oras po ang aming travel simula Calamba. At nung nakita po namin napakagandang lugar po na ito, bigla po kami napatigil. At ito nga po, halos nakakapawi po ng pagod, nakakatanggal po ng stress. At nais ko lang i-share na rin po sa inyo ang napakagandang pong lugar na ito. Ang bayan po ng Victoria, Laguna mga ka-rider, hindi lang po sila sikat sa kanilang festival na Itik Festival, kundi isa rin po silang nagpo-produce ng ating pangunahing pangangailangan sa pang-araw-araw tulad ng bigas. Dahil ang Victoria, Laguna po, napakalawak po ang kanilang palayan po dito. At napakaganda rin po ng kanilang kalsada dito mga ka-rider. Kaya wala pong traffic dito. Pagmasdan nyo po ng mabuti, napakalawak po. Naka six lane po yan. At meron pa po silang ginagawang extension sa gilid. Parang dagdagan pa po ng isang linya. Kaya napakasarap po mag-rides dito kasi napakalawak po ng kalsada at walang traffic po.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make